Max Scoot na pwede sa expressway ba ang hanap mo pero mura? Ito ang Slick 400 ni FKM. Ang makina nito ay liquid cooled, single overhead cam, 4 valve na may lakas na 36.2 horsepower at 7,700 RPM na may torque na 37.0 Nm of torque at 6,000 RPM at may engine displacement na 400 cc. Kaya paniguradong pasok sa expressway ng Pinas. Keyless na nga ito na merong answer back at anti-theft alarm system. Naka-ABS na pala ang preno mo sa harapan at likuran na magbibigay sa'yo ng magandang stopping power. Ang fuel consumption average nito ay 27 km per liter at may tank capacity na 13.5 liters. Kung hindi ka pinagpala sa height ay good sa ito dahil meron lamang itong seat height na 745 mm at timbang lamang na 200 kg. TFT plus analog display na makikita mo ang mga info ng tachometer or RPM, speedometer, fuel gauge at meron din itong monitor sa iyong gulong. Astig, di ba? Equip na din ito ng USB power socket na di na malulubat sa malalayong biyahe. Napakataas din ng windscreen nito na iwas lamog sa katawan mo. Napakaganda din ng headlight nito na may combination ng projector lamp at DRL. Samahan mo pa na LED na din ang kanyang taillight at turn signal. Meron na din itong dalawang bulsa sa harapan na malaking bagay lalo na kung ikaw ay mapapalayo sa biyahe. SRP 288,000. Disclaimer lamang po, di po ako nag-work dito at gusto ko lang i-share sa inyo ang mga bagong motor. Ride safe! Para sa specs ng Slick 400 ni FKM, engine type, 4-valve liquid-cooled, displacement 400cc, max power 36.2 horsepower at 7,700 RPM, max torque 37.0 Nm of torque at 6,000 RPM, fuel system EFI, transmission type CVT, front suspension telescopic fork at sa kanyang rear double shock absorber, front tire 120x70x14 at sa kanyang rear 150x70x13, front brake at kanyang rear brake ay hydraulic disc na equipped ng ABS. Overall length 2,166 mm, overall width 770 mm, overall height 1,363 mm, wheelbase 154.8 mm, seat height 745 mm, ground clearance 140 mm, curb weight 200 kg, fuel tank capacity 13.5 liters.
What's up mga boss, no? Ito pala ang Slick 400 ni FKM. Bali, susubukan natin seat height niya sa height kong 5'10 na inseam na 32 na may ano to, seat height na 745 mm at timbang lamang na 200 kilograms. Medyo mabigatan, no? So, subukan natin. Let's, unang upo. Flat-footed tayo sa dalawang paa. Very relax siya. Para ka lang naka-max scoot talaga. Sobrang laki niya, no? Pero pag nakikita mo na yung dead center niya, fitted na siya sa atin, no? So, ito ang Slick 400 ni FKM. Sound check natin, bossing, itong Slick 400, no? Unang start. Let's go. Unang bomba dito sa Slick 400.
Max Scoot nga yung tunog niya. Let's go. What's up mga boss, no? Ito pala ang Slick 400 ni FKM na pinahiram sa atin ng 1 week. So ngayon, i-detail ko lang naman yung mga specs niya. So may full review pa to sa may test ride. So separate natin yun, no? Let's go. Start natin ah. Sa pag-start ng kanya, may animation siya. Yan, no? So yan yung animation niya. So sa pag-start, ganun lang. Push button lang siya. Rekta lang yan, no? Yan, no? FKM ang magpa-pop up sa inyo. At una mapapansin mo dito, no? Meron siya ditong napakagandang handlebar na medyo premium yung dating. FKM logo, parang washing machine. Siyempre mga keyless, ganyan naman talaga. Sa pagbukas ng seat, ito lang. Pihitin mo lang to. Push. Automatic. Pero medyo mahina yung spring niya. At kagandahan ng tank niya, meron siya kasama dito. Pag binuksan mo yan, no? Para hindi mo siya ma-misplace. Meron siya dyan. So, natatanggal din naman yan. Nasa yan. Pwede mo tanggalin yan. Ayan, tatanggal natin, di ba? Yun nga lang, medyo hassle siyang sinasara, no? Di ko alam anong problema nito. Yun yung napansin ko sa kanya. Medyo hassle siyang sinasara. Medyo masikip eh. Medyo masikip siya. Pero tapos lalapat mo lang yan. Yun, tapos sara mo. Problema niya yung spring. Tapos may dalawang bulsa dito. Dalawang bulsa. Napakalalim yan. Yan, no? Alam niya, no? Pati dito. Tapos meron kang USB power socket dito. May takip naman siya, no? So iwas sa, ano, sa ulan. Adjustable yung kanyang preno sa likod at harapan ng apat. Pero ang hirap niya i-adjust, no? Yun napansin ko. Sobrang hirap niya i-adjust. Handbrake. So automatic, di mo magagalaw yung preno sa likuran. O, di ba? Di magagalaw yan. At syempre, pag gusto mong i-release yun, press lang yan. Side mirror, pwede naman itaba ng ganyan. Dito. Pero naging problema nito, pag sinaside mo, pag naglagay ka na ng ganyan, tumatama na. You know. Malaki yung turning radius na yun. On natin para pakita ko sa inyo yung headlight niya mismo. Ito yung headlight niyo. Pakaangas. So, diba? Slick yan eh. Slick 400. Hindi natin ilaw. Ang ganda nito, on and off pa yung ilaw niya. Yan, may button siya dyan. On and off yan. Nasa inyo, no? Engine kill yan. Hazard. Hazard on natin. Tapos meron siyang high beam dito. Turn signal left, right. Busina. Ganyan tunog ng busina niya. Ayan. Ayan front view niya. Diba? Napakaangas ng Slick. ABS na yan sa harapan at likuran. Ito yung preno sa harapan. ABS na yan. Patay na natin ah. Nag-hazard eh. May tick kasi siya, bossing, narinig nyo. May tick-tick siya. So, meron siyang DRL dito. Tapos projector lamp na napakaganda. Tapos may turn signal dito. LED lahat yan. ABS. Tapos magkaganda may cover yung kanya suspension. Ang gulong niya sa harapan, ang size nito 120 by 70 by 14. Ang tatak nito ay CST. Oy, CST. 3-pot caliper, ABS equipped, may reflector ka pa dyan. At syempre, nandun yung kanyang cooling system. May naka-emboss dito na 400 ni FKM. At syempre, meron din ditong 400 sticker. So, ibig sabihin, express legal to mga boss. Huwag kayo magtataka, papasok kayo sa express dito. Huwag kayong mag-alala. Napakaganda rin ng kanyang footrest dito. Pwede mong i-lean forward. Yung footrest ng back ride mo, maganda rin. May rubber. May lock siya. Ayun na, nag-lock siya. Push mo lang yan. Okay na yan.
Heat guard niya, medyo napansin ko pag uminit, umiinit rin yung kanyang <laughs> heat guard. So, ingat lang dito na kintal ako kanina. Slick 400, naka-emboss yan. Yung upuan, very comfort. Mas mataas yung back ride mo dito. Makikita naman, oh, sobrang taas niya. Para medyo may carbon skin pa dito, pero di siya carbon. On natin yung taillight. Taillight nito ay LED na yan. Ayan, oh. LED na, pati yung kanyang turn signal. Sindihan natin yan. Basta in-on mo yung turn signal, meron siyang tick para sa kotse. Ayan, oh. Nagtitik-tik siya, di ba? Ayos, no? Napakaganda ng tignan. Yung exhaust niya, napakalaki. So, yung kanyang suspension, dual suspension na yan. Equipped ng ABS. Tubeless yung mga gulong niyan, panigurado. At syempre, ang size ng gulong sa likuran ay 150 by 70 by 13. So, 14, 13, no? Parang ano, ADV din. So, napakalaki nito. Itong Slick 400 ni FKM na pwede sa Express. Pagbubuksan mo yung compartment niya, isa sa nagustuhan ko dito, ito. Hawakan mo lang to, ha. Bubukas, di ba? Dalawa, pwedeng dalawa yan. Pwede mo rin hold to na matagal. Ito dito. Basta malapit yung susi, bubukas yan. At yan, ma-access mo yung kanyang under seat compartment or under seat storage natin. So, medyo malawak rin siya, kaya lang yung helmet di ko siya na-test, no? Pero testing natin soon. Pero tingin ko kasya dito, ayan, no? Meron siyang ulmahan dito. At may malalim siya doon, no? Yan. So, ito yung under seat storage niya. Pagsasara, napakadali rin isara. You know, very basic lang siya. May alarm pa to, anti-theft to. Ganito yung anti-theft niya, no? Automatic yan. May answer back pa yan eh. Yan, no, di ba? Nag-lock siya. Subukan natin answer back niya. Answer back niya. Yan, answer back yan. Kung malayo yung, ano nyo, di ba? Tapos lalayo ko tong susi. Tapos susubukan natin siyang buksan. Lalock ko muna. Ito yung anti-theft niya. So magwa-warning na sinususian mo yung may bumubukas sa iyong unit. Yun, nakalock na, no? Ilayo ko to susi. Dito natin lagay. Medyo malayo na to. Diyan natin. Tapos subukan natin buksan tong FKM. Tignan nyo mga boss, no? Mag-a-alarm yan. Mag-a-alarm yan. O, di ba? Mag-a-alarm siya, ibig sabihin, binubukas mo siya ng walang susi. So, safety features na yan. So, para ma-deactivate mo yan, kailangan nandito yan. So, parang kotse rin yan. Kailangan yung susi nasa iyo pag lalapit ka or bubuksan mo. Para ibig sabihin, di ba, safety ang iyong motor. So, iwan mo sa parking, all goods yan. May RFID na rin yan. Ha? Napakataas rin ng windshield. So, hindi siya adjustable, pero mataas yung windscreen niya. Gadahan, iwas salpok ng hangin sa'yo. Side mirror wise, maganda. Kitang-kita mo ang daan. So, ito yung specs and features ni Slick 400. Susunod natin review ay abangan nyo yung ating test ride dito. So, sasabihin ko yung mga pros and cons na napansin ko sa loob ng 1 week. Let's go!